Good afternoon, everyone! Ngayong araw na to, mag-video na naman tayo regarding sa mga katanungan nyo tungkol sa Grab. So ang dami natin natatanggap sa comment section ng mga ina-upload natin na video. So hindi natin nare-replyan lahat-lahat. So kaya gumawa ako ng video para sagutin yung mga katanungan nyo sa comment section. Pero bago yan nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, huwag nyong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification button para updated kayo sa mga videos na ina-upload natin regarding sa Grab. So yun na nga, dahil marami tayong natatanggap na mga question sa YouTube channel natin at sa Messenger. So pumili ako ng 12 question para sagutin. Kasi hindi ko siya masagot sa comment section kasi sobrang dami at sa mga nagme-message sa atin sa Facebook page. So hindi ko talaga nasasagot kasi dahil sa sobrang dami na nagme-message sa akin doon. So yun na nga, unang question, galing kay Jermaine Labuguen 449. Ito yung tanong niya, "Sir, tanong lang, pag 6 months na hindi na pumasada, matatanggal ba ako sa Grab? Just in case lang na nakapasok sa Grab, OFW kasi ako, gusto ko lang sana kumita pag bakasyon ko." So, bali guys, pag nakapasok tayo sa Grab, bali kailangan natin bumiyahe. So, may limit yung bakasyon natin kay Grab. So, bali kailangan sa loob ng 60 days, kailangan nakabiyahe ka. Sa case ko, dahil nabangga nga yung sasakyan ko, so hindi tayo nakabiyahe ng 4 na buwan. So nasuspend tayo pagdating ng 2 buwan. Actually, 2 months and 1 week bago ako nasuspend dahil hindi nga ako nakabiyahe ng 4 na buwan. So 2 buwan lang na hindi kayo nakabiyahe, masususpend kayo sa Grab. Huwag kayo mag-alala, mako-connect din naman yan. So pupunta lang kayo ulit sa hub, tapos sabihin nyo lang na hindi kayo nakabiyahe sa loob ng 60 days at ire-reconnect naman yan ni Grab. Pangalawang katanungan, galing naman kay Sans TV 5610. Sabi niya, "Pwede ba mag-double book sa Grab Express, Idol?" So, sa mga hindi nakakaalam, mayroon din pong Grab Express 4 wheels. So, may video tayo dyan kung paano mag-apply at magkano yung kinikita sa mga Grab Express na 4 wheels. Yun yung mga sa mga hindi pa natatanggap doon sa Grab car. So, pwede kayo doon sa Grab Express 4 wheels. So may kitaan din naman yun. Ang tanong niya kung pwede daw mag-double book. Katulad kasi sa Lalamove, pwede mag-double book. Sa mga hindi nakakaalam, sa Grab Express po, mayroon ding double book. Umaabot pa nga ng apat na kliyente ang natatanggap natin, lalo na sa GrabMart. Pero si Grab po nagbibigay, hindi tayo ang mamimili ng mga kasabay na i-deliver. So si Grab ang magbibigay sa atin. Minsan umaabot ng apat na booking. Sabay-sabay yan. So Pero sa experience ko, mas maganda yung single booking lang kasi pagdating ng second, third, fourth, talo na sa pamasahe. So maganda pa rin yung single booking lang. Tapos susunod nun, pag na-drop mo na, makakatanggap ka ulit. So yun, sana nasagot ko yung katanungan nyo. Pangatlong tanong naman galing kay Romulo Albarracin 4797. Sabi niya, paano po kung nasa abroad yung may-ari? Paano po kung nasa abroad yung may-ari, boss? Thank you, boss, sa vlog mo. So, marami nagtatanong sa atin nito, paano nga ba kung nasa abroad yung may-ari ng sasakyan? So, paano nga ba mag-apply pag nasa abroad yung may-ari ng sasakyan? So, depende kasi yan. So, kung yung may-ari ng sasakyan ay tatay mo, anak mo, kapatid mo, madali lang yan kung sila yung nasa abroad or asawa mo, kailangan lang ng SPA o yung tinatawag na Special Power of Attorney na pinapayagan ka na i-apply mo sa Grab. Pero ang magiging problema dyan, kung hindi mo kamag-anak yung nasa abroad, for example, kaibigan mo yung may-ari ng sasakyan, tapos nasa abroad, hindi mo siya pwedeng i-apply sa Grab. So, maliwanag. So, pang-apat na question galing kay Rains TV 4531. Sabi niya, "Sir, wise decision ba na kumuha ko ng G4, ipasok ko sa Grab, kaso based sa video mo, napakatagal ng ibang proseso like certified true copy, paghulugan, baka mahugot lang ang sasakyan kahit mag-advance ako ng 3 months. Ano po sa tingin nyo?" So, bale, ganito po ang gagawin nyo, sir. So, tip ko lang, kung kukuha pa lang kayo ng sasakyan, so pwede naman kayo mag-apply ng application para kumuha ng sasakyan. Ang problema, wala pa kasing slot sa Grab ngayon. So ang gagawin nyo, pag na-approve na kayo, huwag nyo munang kukunin yung inyong sasakyan. So pag may slot na sa Grab, saka nyo kukunin. Tapos saka nyo i-apply sa Grab. Kasi sa ngayon, wala pa pong slot na nilalabas yung LTFRB. So sayang, baka June pa or April pa ilabas yung slot. Sayang naman yung time na huhulugan nyo tapos hindi pa kumikita. Regarding naman doon sa certified true copy, hindi na po kailangan ng certified true copy. Xerox lang po ng ORCR, pwede nyo na po i-apply sa Grab. Actually, sales invoice po, pwede rin po pag wala pa pong ORCR. Sales invoice at delivery receipt. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. So next question naman po, galing kay Lesel D Jesus 9520. Ang tanong niya, so hindi na po tayo maghintay ng slot galing LTFRB, diretso na si Grab ang magproseso, tama po ba? So ganito kasi yan, si LTFRB ang nagdi-dictate po ng slot para sa TNVS. So siya magbibigay kung ilan yung ma-open na slot kay Grab, ilan yung para sa Joyride at saka sa iba pa pong TNVS platform. So bali si LTFRB po ang naglalabas ng slot. So pag may slot na, ibibigay niya yung mga slot kila Grab, kila Joyride, etc. So si Grab naman, saka pa lang siya tatanggap ng application. Bali si Grab po ang nagpoproseso ng PA, yung unang PA, pero yung renewal kayo na po ang mag-process ng PA. So next question po galing naman kay Roland 6684. Sabi ng kakilala ko na nag-Grab, need daw ng tatlong unit para sa franchise. Sa pang startup, akala ko parking lang ang need sa good for 3 unit or else dinidiscourage niya ako to activate a Grab. So, para po sa inyong kaalaman, hindi po kailangan ng tatlong unit para makapag-apply ka ng prangkisa kay Grab. Isang unit lang po, sapat na, makakapag-apply na po kayo kay Grab. Actually, hanggang tatlong unit po ang pwede nyong i-apply. So kung isa lang yung kaya nyo, i-apply nyo na sa Grab, pwede naman po. As long as may slot na po sa Grab or may nilabas na na slot si LTFRB. Sumunod naman po na question ay galing kay Willie D1 9690. Anong model po ang kailangan ni Grab, sir? So, ito marami nagtatanong sa atin ito kung anong model ba yung tinatanggap ni Grab. So, last year po ang tinatanggap ni Grab na model year 2020 pataas. So, ngayong taon hindi pa natin alam, baka 2021 model na pataas ang tinatanggap niya. So, basta yung last year 2020 model pataas po ang tinatanggap ni Grab. Sumunod namang question galing kay user dash PO6 IT7U T6G. Sabi niya, "Boss, tanong ko lang, pwede ko ba ipasok ang Conquest Hilux sa Grab?" So nga pala, si Grab hindi po tumatanggap ng pick up. So ang tinatanggap niya, sedan, SUV. So basta hindi siya tumatanggap ng pick up at hindi rin po siya tumatanggap ng hatchback. At syempre, hindi rin po siya tumatanggap ng Honda model. Next question po galing kay user dash ML3 UR6WR4V. Magugoyo po ako, apply daw sa Grab yung sasakyan namin. Kailangan daw 200K. Buti na lang hindi natuloy kasi wala naman akong 200K. Actually, hindi question to. So, ito yung mga palakad. 200K, grabe, sobrang laki. Kunti na lang idadagdag mo, makakash mo na yung sasakyan mo sa 200K. So, bali po sa palakad, marami po nagpapalakad. Ang range po niyan from 35,000 to 60,000 yung mga naglalakad. So, sobrang mahal po. Kaya, ina-advise ko pa rin sa inyo, magantay po tayo ng slot sa Grab. At huwag po tayo magpalakad. Hindi po tayo sigurado. Baka masayang po yung pera natin. Marami dyan pong mga fake na naglalakad kunyari. Tapos hindi mo na makukontak pag binigay mo yung pera mo. So wag po tayong basta-basta maniwala sa mga ganyan. Sobrang laki. Isipin nyo na lang pag nagbiyahe kayo kay Grab, kailan nyo pa yan mababawi. So, yun lang. Sa mga nagpapalakad, 200,000, sobra-sobrang laki po niyan. Kunti na lang dadagdag mo, makakash mo na yung sasakyan mo. Pwede ka nang kumuha ng second hand car. Next question po ay galing naman kay Nice Daily 3 3757. Sabi niya, "Lods, ask ko lang about sa hulog boundary. Okay ba or talo?" So, actually maraming gumagawa ng hulog boundary kasi may mga taong hindi ma-approve sa sasakyan. So, mas okay sa kanila yon yung hulog boundary. So, depende yan sa pag-uusap nyo kung magkano yung hulog boundary. So, kung mababa lang naman at kayang-kaya mo naman, so why not? Kikitain mo naman yan sa Grab. Basta provided na yung may-ari in-enroll niya na sa Grab or kaya Joyride. So, depende yan sa pag-uusap nyo at depende rin sa presyo, sir. So, yung iba, pinapatulan yan, okay naman. Yung iba siguro, pag mahal, ayaw nila ng ganun. So, next question naman tayo. Galing naman kay Adrian Ferrer 8909. Sabi niya, "Boss, ask ko lang, balak ko rin kumuha ng car at maging Grab driver. Wala ba lugi? Mahirap ba? Kakayanin ba monthly hulog? Maganda ba kitaan now? Give me idea, thanks." Ang unang question niya ay, wala ba lugi? Sa Grab, pag masipag ka, walang lugi. Kung mahina ang kita, kung 8 hours dati kumikita ka, tapos biglang humina, dagdagan mo lang yung oras mo. Gawin mong 12 hours, gawin mong 13 hours, gawin mong 10 hours. So wala siyang lugi. Kung kita or panghulog, makakapaghulog tayo. Ang sunod niyang tanong kung mahirap ba. Actually, lahat naman ng bagay walang madali. So, isipin mo na lang, bumibiyahe ka maghapon. Araw-araw ka nagtatrabaho. So, kahit naman sa opisina, mayroon ding walang madaling trabaho para kumita ka ng pera. So, lahat na pag-aaralan naman, lahat naman kayang-kaya. Pero kung question mo kung madali, hindi siya madali, pero kayang-kaya. Sabi niya, kakayanin ba monthly hulog? Kaya naman, oo, oo naman. So, wag po tayong ano dito, wag po tayong magsisinungaling. So, kung sa panghulog lang, kayang-kaya po. Maraming naririnig tayo dyan, maraming nagpo-post na wala na daw kinikita. So, ang question kasi dyan, bakit andyan ka pa kung wala ka nang kinikita? So, kung ang tanong mo, kung kakayanin ba ang panghulog? Ang sagot dyan, oo naman. Kayang-kaya, sobra pa. Sabi niya, maganda bang kitaan now? So, ako ngayon, hindi ko pa nasubukan. So, pero may kapitbahay ako na nakapagbiyahe na. Dahil sa 19 pa ako makakabiyahe ulit. So, okay naman ang kitaan daw ngayon. So, same pa rin ang kitaan. Kailangan mo lang magsipag ulit. Sunod na question dito ay galing naman kay Donina Sal 4374. Sabi niya, "Sir, pwede ba sa Grab 2019 model Mirage G4?" So, sad to say, last year ang tinatanggap ni Grab ay 2020 model pataas. So, kung 2019 model yung sasakyan mo, ang suggestion ko sa iyo, i-apply mo na lang yan sa Grab Express 4 wheels. May kinikita din naman doon at saka i-apply mo rin po sa Lalamove. So, yun lang. So, bali yun lang. Yun lang mga katanungan. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. So, marami pa yan. Asahan nyo, gagawa pa rin tayo ng video regarding doon sa ibang katanungan naman natin na hindi natin nasasagot doon sa comment section ng YouTube channel natin at sa mga nagme-message po doon sa Facebook page natin na Buttered Husband. So sa mga nagtatanong kung may slot na ngayon, as of March 10, 2024, wala pa pong slot na nilalabas si LTFRB. So abang-abang lang po tayo, marami tayong nag-aabang dyan kung kailan magkakaroon ng slot. Asahan nyo po, gagawa ko kaagad ng video pag mayroong lumabas na slot sa Grab. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nakatulong sa inyo yung video ko. Sana nasagot yung mga katanungan nyo. Sana matanggap din po kayo sa Grab. Maraming maraming salamat. Again, ito po si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.